Sa aming pagbisita sa Lanao del Sur at sa mga karatig nitong bayan at probinsya sa Mindanao, matapos ang engkwentro, kapansin-pansin ang mas pinalakas na presensya ng militar. Ayon sa one oh third Infantry Brigade, bahagi ito ng kanilang pagtitiyak ng seguridad sa kanilang area of operations, lalo pat hindi maiaalis ang posibilidad na makapagsagawa pa rin ng retaliatory attack ang Dawlah Islamiyah Maute Group.
Are you expecting some retaliation? What uh, precautionary measures are you uh, thinking?
Sabi nga nila, the best uh, defense is offense. Okay. No? So what uh, we are doing now is continue yung ating uh, operations against this uh, group uh, uh. for them not to, hindi sila makapagplano.
Sa pagkakarecover naman ng mga I E D sa huling bakbakan, nakikita ng brigada na malaking kabawasan ito sa pangambang makapaghasik pa ng gulo ang nalalabing miyembro ng teroristang grupo. Ngunit dahil mayroon pa ring natitira, nananatili pa rin ang banta. Nito lamang linggo nang ibinalita ng A F P ang panibagong operasyon laban sa D I-Maute Group noong February eighteen sa Barangay Ramain, bahagi ng bayan ng Munai sa Lanao del Norte. Batay sa ulat, hindi bababa sa dalawang kalaban ang nasawi. Ilan sa mga ito ang napuruhan. Subalit sa mga serye ng paghabol sa kalaban, anim na sundalo mula sa forty-fourth Infantry Battalion ang napatay sa engkwentro. Apat naman ang sugatan at kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Agad na nagpaabot ng pakikiramay ang sandatahang lakas sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. At ayon sa hukbong katihan, ang sakripisyong ito ang lalo pang nagtutulak sa kanila na tuldukan na ang local terrorist group sa bansa.
Magandang Gabi, Pilipinas!